Ayan Velas POV. Matamis ang ngiti sa aking labi habang naglalakad ng dahan-dahan. Tinawag na ang aking pangalan ng MC at masaya ako naglakad papunta sa bulwagan kung saan gaganapin ang party. Bago ako makarating ng bulwagan ay sinalubong na ako ni Kurt. Nakangiti ito habang inilalahad ang mga kamay. Agad ko naman itong tinanggap at pakiramdam ko ay biglang may kuryenteng dumaloy sa aking ugat nang magdaop ang aming palad. Gwapong-gwapo ito sa suot nitong suit at pakiramdam ko ay nasa alapaap ako. Biglang nanlambot ang aking tuhod at hindi makahinga ng maayos dahil sa mabilis na pagtahip ng aking dibdib. Pakiramdam ko'y ikakasal na kami ng aking knight in shining armor. Dahan-dahan kami naglakad at lalong lumawak ang aking ngiti nang makita ko ang aking mga bisita. Nagpalakpakan ang mga ito bago ako nakarating sa harap ng entablado, kung saan nandun ang princess team na upuan. Agad akong inalalayan ni Kurt na makaupo. Pagkatapos ay nag-umpisa na ang program. Wala naman akong naiintindihan sa mga nangyari dahil ang buong attention ko ay nakatutok kay Kurt. Ang malambot nitong palad na maya-maya'y humahawak sa akin upang ako ay alalayan. Natapos na lang ang party ng para akong isang manikang disusi. Pakiramdam ko umikot ang buo kong oras kay Kurt. Kaya naman nang matapos na ang program ay agad na nagsilapitan ng aking mga kaibigan. Nag-congratulate ang mga ito sa akin at bakas sa mga mata nito ang pagkamangha ng engrande kong birthday celebration. Wow, Bella! Grabe, nakakainggit naman ang party mo. Grabe, first time kong maka-attend sa ganitong kabonggang party. Natutuwang wika ni Nika. Mayaman din ang pamilyang pinanggalingan nito. Pero ewan ko ba kung bakit sinasabi nito na first time niyang makadalo sa ganitong okasyon. Oo nga, grabe ka, Bella. Parang gusto ko din tuloy i-request kay Dad na ganitong party din ang gaganapin kapag mag-18 na ako. Sagot naman ni Carmela, nag-iisang anak ito ni Tita Rica at Tito Joey. Best friend nila Mommy at Daddy. Hay nako, kering-kere yan nila Tito at Tita Carmela. Nag-iisang anak ka lang naman nila eh. Tiyak na ibibigay nila sa'yo kung anong gusto mo. Nakangiti kong sagot dito. Matanda ako ng halos isang taon kay Carmela, kaya naman next year pa ito mag-18. Maganda ito at pino kung kumilos. Halata sa kutis nitong pagiging anak mayaman. So ano ngayon ang plano mo? Alam mo ba na paghahalataan ka kanina? Grabe ka kay Kurt kung kumapit ha. Halatang nilalandi mo siya. Wika ulit ni Nika. Masasabi kong best friend ko ito dahil lahat ng gusto nitong sabihin ay nagagawa niya ng hindi ko sinusupladahan. Grabe, alam niyo ba, parang nasa alapaap ako kanina. Ang bango ni Kurt at ang pogi niya. Nakangiti kong sagot sa mga ito.
Talaga? Wow, swerte mo talaga, Ayan Bella. Imagine, natupad na ang dream mo na magiging escort ang isang Kurt Santillan. Ay, ako kaya, kailan kaya papansinin ng crush ko? Wika ni Carmela, sabay sulyap sa gawin nila Kuya Christian at mga barkada nito. Masaya nagtatawanan ng mga ito habang umiinom ng alak. Bakit? Sino ba sa kanilang crush mo? Tanong ko dito. Ah? Wala. Wala, wala. Nakangiting pagkakaila ni Carmela. Umiiling-iling pa ito. Sige na, malay mo matutulungan pa kita. Huwag ka nang mahiya. Halos kapatid na din kita, Carmela. Inaanak ka na ng mami ko tapos mag-best friend pa sila since high school. Talaga ba? Hindi ba nakakahiya yun? Nag-aalangan sagot ni Carmela. No, don't worry. Kami lang ni Nikita ang makakaalam. Secret natin to. Natatawa kong sagot. Sige na nga. Kasi si Kuya Christian mo ang crush ko, Ayan Bella. Pabulong na wika nito. What? Si Kuya Christian? Muntik ko nang maisigaw ang pangalan ng kapatid ko dahil sa matinding gulat. Ate, sabi ko naman secret lang eh. Pumapadyak at may halong pagkainis na wika ni Carmela. Naku Carmela, mahihirapan ka kay Kuya Christian. May pagka-killjoy yan eh. Tsaka ang alam ko ayaw niya sa mga babaeng mas bata sa kanya. Wika ko dito. Nakita ko naman ang pagkalungkot sa mga mata ni Carmela. Pero don't worry, tutulungan kita, basta tulungan mo din ako. Nakangiti kong wika dito. Agad namang namilog ang mga mata ni Carmela dahil sa tuwa. Talaga? Eh ano naman ang gagawin ko para tulungan mo akong mapansin ni Christian? Wika ni Carmela. Basta, akong bahala. Kapatid ko si Kuya Christian at lahat kaya kong gawin para mapansin ka niya, Carmela. Basta gawin mo din ang utos ko sa'yo ngayong gabi para maging akin si Kurt. Nakangiti kong bulong dito. Baka naman mapagalitan tayo nila Tita Marian at Tito Gio, Bella. Nag-aalalang sagot ni Carmela. Hindi yan. Wala namang ibang makakaalam kundi tayong tatlo lang. Hindi ba, Nika? Sagot ko dito. Sabay baling kay Nika na agad namang tumango. In ako dyan, basta para sa'yo, Bella. Sagot ng nakangiting si Nika. Okay, Tams, Carmela. Sabi ko sa'yo eh. Sige na, pumayag ka na kasi. Pamimilit kong wika dito. Sige na nga. Pero make sure mo na hindi kami madadamay dito, Bella, ha? Kundi, mayayari talaga kami nito. Sagot naman na nag-aalangan pa rin si Carmela. Sure, tutulungan niyo lang naman akong makasama buong gabi si Kurt eh. Pagkatapos nito, okay na. Sagot ko na may halong excitement sa boses.
Ano ba kasi ang gagawin namin? Agad na tanong ni Carmela sabay sulyap sa kinaroroonan nila kuya, na noon ay masayang nag-uusap at tumutungga ng alak. Mamaya, kapag nalasing sina Kuya Christian, tulungan niyo akong gapangin si Kurt. Bulong ko dito. Napansin ko naman na agad nanlaki ang mga mata ng mga kaibigan ko. Sabay takip sa bibig. Ah, ha? Ano? Naku, bad yung iniisip mo, Bella? Mapapahamak talaga tayo niyan. Ani ni Carmela. Halatang hindi ito pumapayag sa gusto ko. Ano ka ba, Carmela? Nag-promise ka na tutulong ka. Huwag kang ano dyan. Naiinis kong wika dito. Eh paano kung hindi sila malasing? Anong gagawin natin? Sabat naman ni Nika. Malabo yan. Hard drinks ang tinitira nila kaya sigurado akong malalasing ang mga yan. At magkakanya-kanya na yan sila ng higa. Kaya hindi kayo pwedeng umalis ng party hanggat hindi matatapos para mabantayan natin sila kung saan sila matutulog. Sagot ko sa mga ito. Agad naman napatango si Nika. Samantalang si Carmela naman ay halata sa mga mata nito ang pagtutol. Look, isa-isang nag-uwian ang mga bisita ko. For sure maiiwan yung mga friends ni Kuya Christian at Ate Miracle. Mamaya kapag lasing na ang lahat, tulungan niyo akong buhatin si Kurt papunta sa cottage na yan. Wika ko sa mga ito sabay turo sa cottage na nasa hindi kalayuan. Balak kong doon dalhin si Kurt para magpalipas ng umaga kasama ito. Nang sa gayon ay isipin ng mga magulang namin na nagkakamabutihan na kami at hindi na makakaligtas sa akin si Kurt. Kinabukasan, agad sure na talaga na boyfriend ko na siya. Bahala ka na nga. Pero kapag hindi malasing, huwag na nating itutuloy. Nakakatakot kasi eh. Sagot ni Carmela. Tumango naman ako para matapos ng aming pag-uusap. Mahirap na baka magbago pang isip ni Carmela at isumbong ako kay Mommy. Malalagot talaga ako. Marian's POV. Parang kailan lang na binigay si Ayan Bella sa amin ng kapatid kong si Ate Ayan. Ngayon dalagang dalaga na ito. Hindi ko alam kung nasunod ba ang pangako ko kay Ate Ayan. Kung napalaki ba namin ito ng maayos, gayong kitang-kita ko ditong pagkakatulad ng ugali nito kay Ate Ayan. Lumaking spoiled si Ayan Bella. Ngayon pa lang natatakot na ako na baka maulit-ulit ang nangyari noon. Huwag naman sana, dahil ayaw ko nang balikan pa ang mga bagay na yon. Itinuring ko ng anak si Ayan Bella at hindi-hindi ko matatanggap kung mapapahamak ito. Hello, bestie! Wow, habang tumatagal lalo kang gumaganda ah. Nakangiti na bati sa akin ni Rika. Isa ito sa mga bisitang ine-expect namin ngayong debut ni Ayan Bella. Ngayon lang kami nagkatagpo buong gabi ng party dahil abala din kami ni Gio sa pag-iestima ng mga bisita.
Nagbeso lang kaming dalawa nito kanina, tapos naghiwalay na dahil maraming gustong kumausap kay Gio at hindi ito pumapayag kapag hindi ako kasama. Hi Rika, nako ikaw din naman, parang hindi din tumanda, mukha ka pa rin kolehiyala. Natatawa kong wika sabay beso. Ganun talaga kapag alaga ng mister. Hindi agad tumatanda dahil laging nadidiligan. Malandi nitong wika sabay tawa. Napangiwi naman ako sa sinabi nito. Nakatuluyan nitong hindi niya tunay na kapatid na si Joey. Hindi ko napansin kung kailan nag-umpisa ang kanilang relasyon. Pero nalaman ko na lang nabuntis na ito sa anak nila ni Joey. Ikaw talaga, hindi ka pa rin nagbabago. Grabe pa rin ang bunganga mo. Natatawa kong wika dito na siya naman itong ikinatawa. Siya nga pala, nasan si Carmela? Tukoy ko sa nag-iisa nitong anak. Ah, si Carmela, nandun kasama ni Bella. Alam mo naman na mag-close friend ang mga yun. Sagot nito. Mabuti naman, para ma-enjoy niya din ang party. Nakangiti kong sagot. Oo nga eh, parang tayo lang noon. Hays, nakakalungkot lang, hindi naman makakadalo ang baklitang si Rapi. As usual, busy na naman sa kanyang mga business. Sagot ni Rika. Hayaan mo na, bestie. Gusto yatang magpayaman na magpayaman eh. Naaambunan din naman tayo ng grasya dahil bongga kung magbigay ng regalo at pasalubong. Nakangiti kong sagot dito. Sa bagay, okay na din naman yun, bestie. Kaya lang hindi din talaga maiwasan na mamiss ko ang bakla. Alam mo bang selos na selos si Joey dyan noon? Hindi niya lang magulpe dahil nag-iisang anak ng mayor eh. Tumatawang wika ni Rika, natawa naman ako dito. Siya nga pala, bestie. Dalagang-dalaga na talagang anak ni Ayan, no? Sorry kung itanong ko to. Wala ka bang balak sabihin sa kanya ang totoo? I mean, tungkol sa tunay niyang pagkatao. Seryosong tanong ni Rika. Ewan ko, bestie. Napamahal na talaga siya sa amin at ayaw namin na makikita siyang nasasaktan. Malungkot kong sagot dito. So, ililihim niyo na lang ito sa kanya habang buhay? Pero bestie, payo lang ha. Alam naman natin na maraming nakakaalam tungkol sa pagkatao ng bunso niyong anak ko, no, na si Ayan Bella. Maraming nakakaalam na mga chismosa at chismoso na dalawa lang ang anak niyo. At ito ay sila Miracle at Christian lang. Seryosong wika ni Rika. Kilala si Gio sa business world. Alam ng lahat kung sino ang legit heiress ng mga bilyarin. Kaya malabong magiging sekreto ito habang buhay. Payo ni Rika. Nabahala naman ako sa sinasabi nito. Tama ito. Maaaring bukas o makalawa malalaman ni Ayan Bella ang katotohanan. Hindi man galing sa aming mga bibig, kundi sa maraming tao na mas nakakaalam. Hindi ko lang alam kung paano ito umpisahang i-open sa kanya, na hindi siya masasaktan. Hindi habang buhay mapoprotektahan namin siya. Ayaw din naman ni Gio na magtapat kay Ayan Bella. Pareho kami. Takot kaming masaktan ng bata.
Kinaumagahan. Sinulyapan ko ang orasan na nakapatong sa center table dito sa kwarto namin. Alas 6 pa lang ng umaga. Kahit na bahagya akong napuyat kagabi, maaga pa rin akong nagising. Ewan ko ba, nasanay na ang aking mga mata sa ganitong oras palagi. Babangon na sana ako nang maramdaman kong mahigpit na yakap ni Gio sa akin. Hindi ko alam kung gising na ito o nagtutulog-tulugan lamang. Alam naman nito na ganitong oras akong gumigising kaya lang kung makayakap parang ayaw pa ako nitong pabangunin sa higaan. Gio, bitaw na muna para hindi maistorbo ang tulog mo. Babangon na ako. Bulong ko dito at hinawi ang buhok na nakatakip sa noo nito.
Sweetheart, masyado pang maaga. Wala tayo sa mansyon. Nandito tayo sa resort kaya mamaya ka na bumangon.
Malambing na wika nito at lalo pang hinigpitan ang pagyakap sa akin. Hindi na ako makakatulog, Gio. Protesta ko dito.
Pwes patutulugin kita.
Wika nito at biglang pumaibabaw sa akin. Napahagikik naman ako dahil sa ginawa nito. Ano ka ba? Hanggang ngayon talaga ginagamitan mo pa rin ako sa mga ganyan mong teknik. Umalis ka nga dyan sa ibabaw ko. Kung ano-ano na naman yung mga naiisip mo eh. Kunyaring reklamo ko dito. Napapahalakak naman si Gio at pinaghahalikan ako nito sa mukha. Natawa na lang din ako sa ginagawa nito. Habang lumilipas ang taon sa buhay mag-asawa namin, lalong nagiging clingy si Gio. Umaasta minsan na parang isip bata kapag kami lang dalawang magkasama.
One round lang, sweetheart.
Malambing na wika nito sa akin at akmang hahalikan ako sa leeg. Pero pinigilan ko, bagkus ay hinawakan ko ang mukha nito at pinanggigilan. Gio ha, kay aga-aga kung ayaw mong matulog bumangon ka na dyan. I-check pa natin ang mga bata. Baka nagpakalasing ang mga yon kagabi. Wika ko dito. Natigilan naman si Gio sa aking sinabi. Kapagkuwan ay hinalikan ako nito sa leeg at bumangon na din. Inalalayan pa ako nitong makababa sa kama. Napangiti naman ako sa simpleng gesture na ginagawa nito. Sabay na kaming pumasok ng banyo para gawin ang aming morning routine. Gusto pa sana nitong ipilit ang one round na gusto. Kaya lang ayoko muna talaga. Nasa isip ko kasi ang mga bata. At hindi ako mapalagay hanggat hindi ko masigurado na ayos lang sila. Baka mamaya nalasing ang mga ito kagabi at nakatulog na lang kung saan-saan. Pagkatapos ay hawak kamay kaming lumabas ng kwarto. Agad namin pinuntahan ang kwarto ni Miracle para i-check kung sa kwarto ba ito natulog. Sabay gumuhit ang ngiti sa aming mga labi nang makita namin na mahimbing itong natutulog. Pagkatapos ay tiningnan din namin ang kwarto ni Christian. Tulog din ito habang nakadapa. Huli namin pinuntahan ang kwarto ni Ian Bella. Nadatnan namin si Carmela sa loob. Nasa harap ito ng salamin at abala sa pag-aayos sa sarili. Nang makita kami nito ay agad itong ngumiti sa amin at lumapit. Sukbit ang kanyang maliit na backpack. Good morning, Tita Ninang. Good morning, Tito. Nakangiti nitong wika sabay lapit sa amin at halik sa pisngi. Sabay naman kaming napangiti ni Gio.
Kahit kailan talaga super lambing ng anak nila Rica at Joey. Hello, Carmela. Ang aga mo ngayon nagising ah. Nasaan nga pala si Ayan Bella? Agad na tanong ko dito. Napansin ko kasi na bakante ang kama nito. Ibig sabihin wala si Ayan Bella sa kwarto. Napansin ko naman na nagulat si Carmela sa aking tanong. Umilap ang mga mata nito at parang kinakabahan. I don't know, tita. Nauna po kasi akong umakyat dito sa room niya kagabi. Kailangan ko pa kasing umalis ng maaga ngayon kasi nandyan na sila Yaya at driver na inutusan nila mommy na sunduin ako. Sagot nito.
Ganun ba? So hindi mo kasama si Ayan Bella na natulog dito kagabi?
Nagtatakang tanong ni Gio. Baka sa boses nitong pag-aalala. Sorry po, tito, hindi ko po napansin basta pagkagising ko po wala po si Ayan Bella dito sa kwarto. Sagot naman ni Carmela.
So hindi siya natulog kagabi dito sa kwarto?
Tanong ulit ni Gio. Napansin ko naman na umilap ang mga mata ni Carmela. Hindi ito makatingin ng diretso sa amin. Eh, hindi ko po napansin. Sagot ni Carmela na halata sa boses nito ang kaba. Tita, Tito, mauna na po ako. Nandiyan na sila Yaya sa labas. Kapagkuwan ay paalam nito.
Sige, halika na. Samahan ka na namin sa labas.
Wika ni Gio at nagpatiuna ng maglakad. Agad naman kaming sumunod dito. Nakayuko lang si Carmela habang naglalakad. Halata sa kilos nito na hindi ito komportable. Carmela, tawag ko dito. Lumingon naman ito sa akin. Nginitian ko ito. Tell me the truth. Saan natulog si Ayan Bella kagabi? Bakit hindi mo siya kasama sa kwarto? Mahinahon kong tanong dito habang dahan-dahan kami naglakad. Nauna na kasi si Gio sa amin, halatang nag-aalala din ito kay Ayan Bella. Tita, sorry po, nag-promise kasi ako na wala akong pagsasabihan eh. Kiming sagot ni Carmela. Huminto ako sa paglalakad at hinarap ito. Sabay titig sa mga mata nito. Don't worry, Carmela. Hindi ako magagalit sa'yo. Tell me, where is Ayan Bella? Mahinahon kong wika. Sa cottage po, kasama niya si Kurt. Mahinang wika nito. Nagulat naman ako sa narinig. Halos hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Carmela. Biglang nanginig ang buo kong kalamnan. Naipikit ko pa ang aking mga mata upang pakalmahin ang aking sarili. Sorry, tita. Yan ang gusto ni Ayan Bella eh. Malaki daw po kasi ang pagkagusto niya kay Kurt at gusto niya na maging boyfriend. Sagot ni Carmela. Nanginginig na ang boses nito na may namuunang luha sa mga mata. Halata din sa boses nito ang takot. Let's go. Ituro mo sa amin kung saan cottage. Sabay kaming nagulat ni Carmela nang biglang nagsalita si Gio sa aming likuran. Halata sa mukha nitong tinitimping galit.
Tito, sorry po. Naiiyak na wika ni Carmela. Takot na takot ito. Lalo na nang mapansin ang galit na nakarehistro sa mukha ni Gio.
Not your fault, Carmela. Just tell us where they are.
Maotoridad ang boses na wika ni Gio dito. Naglakad si Carmela. Tumingin sa labas si Gio at hinawakan ang aking mga kamay na nanginginig na dahil sa takot at tensyon. Napakabata pa ni Ayan Bella para sa ganitong bagay. Hindi ko alam pero natatakot ako. Pakiramdam ko nagbalik na naman kami sa dati. Naramdaman ko pa ang bahagyang pagpisil ni Gio sa aking kamay. Napansin marahil nitong panginginig ko. Dumiretso kami sa labas ng villa. Pagkatapos ay huminto si Carmela sa isa sa mga cottages. Naikuyom naman ni Gio ang kanyang mga kamao habang nakatitig sa pintuan nito. Kapagkuwan ay bigla nitong itinulak ang pinto. Lumikha ito ng malakas na ingay. At sabay pang napabangon ng dalawang tao sa loob nito. Parehong nagulat at natulala pagkakita sa amin. Daddy? Mommy? Nangangatal ang boses na wika ni Ayan Bella. Halata sa mukha nito ang takot ng masulyapan nito ang galit sa mukha ni Gio. Agad naman naming nilapitan ang mga ito at pwersahang hinila sa kama si Kurt. Walang damit pang itaas pero suot pa rin naman nito ang pantalon. Pagkatapos ay inundayan ng suntok sa mukha na siyang ikinabagsak sa sahig. Napasigaw ako sa sobrang takot. Ganoon din si Ayan Bella. Agad kong dinaluhan si Gio para pigilan ito sa muling pagsugod kay Kurt. Niyakap ko ito. Gio, tama na. Baka mapatay mo siya. Please, tama na. Umiiyak kong wika dito habang mahigpit na nakayakap mula sa likod nito. Alam kong galit ito at hindi kontrolado ang sariling emosyon. Ayokong makapatay ang asawa ko dahil lang sa ganitong pangyayari. Siya namang pagdating ni Miracle, sandali itong natigilan sa nasaksihan. Kapagkuwan ay lumapit kay Ayan Bella na noon ay iyak ng iyak. Nagtatanong ang mga mata nitong nakatitig sa kapatid. Naramdaman ko naman na bahagyang kumalma si Gio. Hinila ko ito palabas ng cottage habang panay ang iyak ko. Mabuti na lang at nagpatianod ito sa aking paghila. Pagdating sa labas ay huminga ito ng malalim at hinarap ako.
Tama na, sweetheart. Sorry. Sorry, hindi ko napigilan ang sarili ko.
Wika nito sabay haplos sa aking muka. Pinunasan pa nito ang luha sa aking mga mata. Agad akong kinabig nito at niyakap ng mahigpit.
Tama na. Wala na tayong magagawa pa. Nangyari na ang lahat.
Wika nito sabay hagod sa aking likod.
Stay here. Let me talk to them, sweetheart. Hindi ako papayag na ganun-ganun na lang. Dapat panindigan nilang ginawa nilang ito.
Wika ni Gio sa akin. Gio, please, not now. Masyado pang mainit ang lahat. Baka kung ano na naman ang magawa mo. Nakikiusap kong wika dito.
No, sweetheart. It's okay. Hindi ko na uulitin ang ginawa ko kanina. Promise.
Wika nito sa akin at kinintalan pa ako ng halik sa labi.
Kung ganon, sasama ako. Ina ako, Gio. Gusto ko din masiguro na nasa maayos ang lahat. Sagot ko dito.
Okay, kung ganon, let's go inside. Pero huwag ka na mag-alala pa. Wala akong gagawin na hindi mo magugustuhan. Nadala lang ako sa matinding emosyon kanina.
Yaya nito sa akin. Ayan! Kurt, ano to? Anong kalokohan to? Narinig pa naming wika ni Miracle sa mga ito.
Miracle, please listen to me. Nothing happened. Lasing tayo kagabi, di ba? Tapos heto, hindi ko alam kung bakit magkatabi kami ni Ayan Bella. Pero promise, nothing happened. Di ba, Ayan Bella? Natulog lang tayo, di ba?
Wika ni Kurt, sabay tingin kay Ayan. Na noon ay yukong-yuko. Hawak-hawak pa ni Kurt ang nasaktang panga dahil sa malakas na pagkakasuntok ni Gio dito kanina. Samantalang si Carmela naman ay tahimik lang ito sa isang tabi. Hindi pa pala ito nakaalis. Tiyak na naghihintay ng yaya at driver nito. Ayan, Bella, ano ba? Hindi ka ba sasagot dyan? Ano to? Hindi mo ba nakita na halos mapatay na ni Daddy si Kurt? Halos mag-hysterical na si Mommy. Inis na wika ni Miracle sa kapatid. Ano ba, ate? Tama na. Ang ingay mo na eh. Naiinis naman na wika ni Ayan Bella sa kapatid. Tinakpan pa nito ng dalawang kamay ang tenga. Naikuyom ko ang aking mga palad. Nakuha niya talagang ugali ni Ate Ayan na labis kong kinatatakutan. Abat, Ayan Bella, huwag mo akong pagsalitaan ng ganyan. Mas matanda ako sa'yo, kaya matuto kang lumugar. Galit na wika ni Miracle.
Oh, ano ngayon kung may nangyari sa amin ni Kurt kagabi?
May magagawa ka ba para maibalik ang oras at mapigilan ang hindi dapat mangyari? Galit na sagot ni Ayan Bella.
No! Hindi totoo yan. Nagsisinungaling si Ayan Bella. Imposible.
Tanggi naman ni Kurt. Paano mo malalaman gayong lasing na lasing ka, Kurt? Ang sabi mo pa nga, mahal na mahal mo ko. Ganting sagot ni Ayan Bella sa lalaki.
Hindi! Wala akong matandaan, Ayan Bella. Hindi ko alam yung mga pinagsasabi mo.
Galit na wika ni Kurt dito. Pwes, isipin mo ng maigi, Kurt. Dahil kahit anong deny mo, may nangyari sa atin kagabi. Galit na sigaw ni Ayan Bella dito. Hindi na nakaimik pa si Kurt.
Tama na!
Sigaw ni Gio sa mga ito. Agad naman natahimik ang lahat.
Ikaw lalaki, anong plano mo?
Galit na wika ni Gio kay Kurt. Dinuro niya pa ito.
Tito, promise, wala pong nangyari sa amin kagabi. Lasing po ako at alam ko nakatulog ako kasama ng mga kainuman ko, ng mga kaibigan ko.
Tumatangging wika ni Kurt.
Nobody knows, Kurt. Kayo lang dalawang nakakaalam niyan. Pero hindi ako papayag na madidihado si Ayan dito. Kailangan mo siyang panagutan.
Galit na wika ni Gio.